Mga katuldok, may nag-comment, sabi niya, "Idol, paano mag-edit ng ganyan, yung kasama picture mo tapos mag-flex? Anong apps po yan?" So ito, mga katuldok, ha, panoorin mo ito at ituturo ko sa iyo kung paano ko ginagawa yung pag-flex ko sa inyo, ha.
Unang-una, punta lang tayo sa CapCut. Yan yung apps na ginagamit ko. Pag-click natin yan, so dito na tayo mapupunta. Tapos, click na natin yung new project. Hintayin lang natin. Paglabas niyan, punta naman tayo sa mga photos. Kasi dito tayo sa videos ngayon. So ayan, click natin yung photos. Tapos lalabas na yan yung ating mga photos. Dapat meron na tayong screenshot ng ating mga gustong i-flex. Tapos syempre may mukha na tayo na dapat nating i-post. So click natin yung ating pagmumukha. Tapos hanapin natin yung gusto nating i-flex. So flex ko na yung nag-comment ng ano ha, ng ganito. So ayan, click natin yan yung bilog. Pag click natin yan, so makikita na natin dyan sa baba, dalawa na. I-HD lang natin yan, tapos i-add. Yan, kapag ka-add na natin, hintayin lang natin maglo-loading yan. Ayan na. Makikita natin dyan yung dalawa. Pagkatapos niyan, click lang natin yung gusto nating i-flex na yan, yung pangalan. Yan. Tapos, hanapin natin sa baba yung overlay. Sa baba yan, yan. Click natin yung overlay. Yan, mapupunta yan sa baba. Tapos, pagkatapos niyan, i-hold lang natin yan. Click natin yan, i-hold. Tapos, papuntahin natin sa baba ng ating picture. Usog lang natin yan. Yan, para marating dyan sa baba ng ating picture. Tapos, slide lang natin at makikita na natin nandyan na. Pagkatapos niyan, click lang natin yung gusto nating i-flex. Pwede nating paliitin, pwede palakihin, ilipat kung saan natin gustong ilagay. So kapag ka okay na, pwede na natin yang ano, palakihin. Yan, click lang natin yung nasa gilid, yung square na yan, oh, para lumaki. Pagkatapos niyan, screenshot na natin yan. Kapag ka na-screenshot na, click na natin yung ating na-screenshot. Tapos, hanapin natin yung more edit options. Pag click natin yan, more edit options, click natin yung crop, tapos crop ulit. Tapos niyan, hanapin lang natin yung 9:16 kasi yon yung available na ano, pang picture. Pati sa reels ganyan. Tapos done, tapos save. Pag na-save na, tingnan na natin ngayon sa ating gallery kapag ka nandun na. So hanapin lang natin sa gallery. So ayun, nandun na. So ganyan, pwede na natin yang i-post.
So yun lang, mga katuldok, sana nakatulong. Alam ko makukuha mo yan, mag-focus ka lang. Ayos.